Narito na ang Kabayan Sports News para sa araw na ito. At para sa araw-araw na P B A, N B A at Gilas Pilipinas Update, na walang kasamang fake news, please subscribe to our channel. Maraming salamat kabayan. Coach Yeng Guiao, tinawag na irregular at hindi fair o hindi patas ang nakakagulat na trade na naganap sa pagitan ng Ginebra at Terrafirma. At Coach Tim Cone ng Barangay Ginebra, may nilinaw at nagpaliwanag sa kanyang naging desisyon. So what else is new? Ito nga ang naging reaksyon ni Coach Yeng Guiao sa katatapos lamang na mega deal sa pagitan ng Barangay Ginebra at ng Terrafirma. Tulad rin ng marami, isa si Yeng Guiao sa mga nakarinig ng balita ng trade ni Christian Standhardinger at Stanley Pringle ng Barangay Ginebra kapalit ni Stephen Holt and Isaac Go naman ng Terrafirma. A trade that made the Kings line up younger. But Yeng Guiao was no longer surprised sa nasabing mega deal between Barangay Ginebra and Terrafirma. Kasama rin sa nasabing trade ang swap ng first round pick sa darating na rookie draft that will be held on Sunday at Glorietta kung saan nga ay makukuha na ng Ginebra ang number three at ang napunta naman sa Terrafirma ay ang number ten na dati ay hawak ng Ginebra. Para kay Coach Yeng Guiao, ang nasabing trade deal ay irregular dahil naging napakabilis daw ng ginawang pag-approve ng P B A Commissioner's Office dito. Samantalang ang naging trade deal sa pagitan ng Blackwater at T N T involving Rey Nambatac ay inabot daw ng halos isang buwan. Sinabi ni Yeng Guiao na hindi fair o hindi patas ang nangyari dahil ang bilis ng P B A na mag-decide, while other trade proposals take weeks to be approved. Ayon pa kay Coach Yeng Guiao, ang pag-trade kay Pringle na thirty-seven years old na at kay Standhardinger na ngayon ay nasa thirty-five years old na para sa kapalit na sina Stephen Holt at Isaac Go, ay isang paraan para mapalitan ng Ginebra ang mga old guards nito. The trade will infuse fresh blood sa Ginebra sa pagpasok nina Holt at Go. Pinuna rin ni Coach Yeng na napakadali para sa Ginebra ang ginawa nitong pag-trade kay Pringle at kay C. Stan matapos maglaro ng mga ito sa Ginebra during the peak of their playing career. Something na hindi raw available sa kakayahan ng ibang mga P B A teams. Samantala, maraming haka-haka ang naglabasan sa tunay na dahilan sa likod ng nasabing trade. Pero nagsalita na si Barangay Ginebra head coach Tim Cone sa tunay na dahilan ng kanyang naging desisyon at sinabing siya mismo ay feeling bad sa ginawa niyang pag-trade kay Christian Standhardinger and Stanley Pringle para kay Isaac Go and Stephen Holt. Pero para sa kanya, the deal had to be made lalo na't nauna na raw na nagsalita si Christian Standhardinger na mas gugustuhin pa raw nito to play in another system kaysa sa signature triangle offense ni Coach Tim Cone. Narito ang naging paliwanag at paglilinaw ni Coach Tim. For Christian, he stated to us a conference ago that he would prefer to play in a different system and under a different coach. No doubt, he loved his teammates and playing for the Ginebra fans. But he felt it was better to move on. Since that time, we have contemplated various deals for him, before finally settling on acquiring Stephen Holt and Isaac Go and the chance to move up in what we see is a strong draft.
On our part, we felt we needed to get younger. Let me just say, it was tough to move on from Christian and Stanley who were absolute studs for us over the past few years. Stanley was absolutely dominating when we first acquired him. And Christian was the best player in the league next to June Mar Fajardo over the past couple of years. We will miss Christian and Stanley and always appreciate the championships we won together. We wish them the best as they continue their careers. Maraming salamat kabayan.